Sa inyong lahat, okay? I-vlogs ko sa today guys kasi aalis na po ako dito. Pero itong mga paninda ko, kumukunti na lang siya. Kasi hindi na po ako, nagal ko na po. So, ayan. Tinamad na ako mamili kasi sabi ko doon na lang sa panibago. Pati rice ko, yan, hindi ko na binila niya lahat. Ito guys ay bintahan ko. Yan, bintahan ko yan. Tapos yun, mayroon din dito. Yan. So, ang iba guys, tinanggal ko na, no? Tinanggal ko na yung iba kasi na-stress ako dito. Mga ano ako dito guys, mga 9 months. 9 months ako dito nagstay. So, ayan pa yung mga paninda ko na lang. Ayan, ito ang ref ko guys. Ayan ang pinto ko. Meron pa akong nakaready na spaghetti, binili ko kanina. So, ayan ang laman ng ref ko. Marami pa naman, may mga eggs. Pero aalis na ako dito kasi, ayan, marami pa naman akong soft drinks. Ayan. So, ayan, dito na. Eh, yan na lang kunti, pinapaubos ko yung iba. Kunti na lang. Kasi aalisan ko to. Tapos mamili na lang ako. Ayan, may mga soft drinks ako guys. Mga wala nang laman yan. Ayan. Guys, hindi kayo magulat na anong RC malaki, maliit? Yan. Tapos yan, binalot ko na rin. Yung mga bigas ko, kunti na lang yan guys. Soft drinks ko, ayan. Kasi 5 case yan dito mga soft drinks ko. Dalawang ano, Red Horse, limang Red Horse na malalaki. Limang Red Horse na maliliit. Pero yung aking Red Horse ngayon ay wala nang laman. Hindi pa binalik. Ayan. Ayan na siya. Wala kasing ilaw guys eh. Ayan. Mga wala nang laman ang aking mga soft drinks kasi para hindi mabigat dalhin. Ayan. Yung maliit ko na soft drinks ay 5 yan. So ang aking dinala lang, hugasan ko, lagay ko sa karton. Ayan. Yan na lang pinapaubos ko guys. Kaya siguro magtataka kayo na konti na yung tindahan ko dito. Pero it's a secret sa next na tindahan ko. Hindi ko pa yan binablog sa inyo. Ayan. Yan na lang mga laman ng aking tindahan. So siguro, kasi yun ang loob. Ayan, nag-ano ako, naghahakot. Ayan, naghahakot ako kaya, oh, ayan na siya. So, magtataka kayo, bakit wala na laman yan? Ayan, may marami pa rin. May Red Horse pa ako. May tukis pa ako ng Red Horse. Gin, meron.
Gin, Red Horse, Emperador, ayan, marami pa ako dyan. Hello guys, hello! Ayan yung aking best friend yan, best friend ko yan. O, tingnan nyo guys, oh. Ayan, okay. Ayun man si Trex. So, eto guys, mabenta yan sa akin. Jelly Pops. Minsan naka tatlong balot ako sa isang araw niyan. Yan, yung mga ano na lang, common na lang na mga paninda ko. Yan. Ito rin, mabenta din to sa akin. Ayan. Hello, hi Trex!
Ay, si Trix, sabi mo.
Ayan si Trex. Oh, di ba ganda? Oh, baby, di ba?
Hoy. Ay, Ate Beta, oh!
Ayun. Uy, si ate daw. Ayan ang aking best friend na bata dito. Malayo pa ako, sinasabi niyang, hi Ate Mitch! Yan si Trex, di ba? Oh, si Ganda Trex. Aalis dito kasi sinisira ito. Tingnan nyo guys, oh, yung pangsara ko sinisira yan. Tatlo ito, yan. Nasisira siya. So, kaya aalis ako dito. Na-stress po ako eh. Ayan, hindi ko na napakita ng maayos talaga. Itong screen na to guys, binlog ko na sa inyo lahat ngayon, no? Kasi itong ba siya. Ayan yung pangtakip ko dyan. By numbering siya guys. Yung number 1 nandoon, hindi ko na tinanggal kasi paalis na ako dito eh. Yung number 2, ayan. Ang number 1, ayan. Yung isa doon, ang pinakadulo, number 4. Yung number po yon. Ito ang number 2, ito ang number 3, kaya siya may mga number. So ito kasi guys, ito kasi screen to guys. Nakikita nyo to guys, screen ito. Sinisira ito. Ayan, ayan ito. Sinisira ito. Kaya ang ginawa ko na lang, naka-double lock na siya. May double lock na siya guys na ganito. Ito ang double lock niya ha. Pero sinisira pa po ito. So ngayon, naisip ko na wala na akong way para hindi umalis dito. Maghanap na lang ako ng iba. Okay guys. Kumpleto yan guys, yung aking tindahan. Kumpleto yan. Oo, kunti na lang yan kasi nga dahil napagnakawan ako, kaya hindi na ako namili ng marami. O, di ba? Marami yan dati guys. Kasi ito ay 50. Yes, start ako dito. Nag-start lang talaga ako is 15K. Okay guys, 15K lang pag-start ko dito. Pero dahil December nung time na yon, so nakabawi agad ako guys ng 6 months ito sa tindahan ko na to. Ganito lang yan guys dito guys, pero mabenta yun dito guys. Ref ko, yun yung nabili ko lang na ref. Ito guys, yung ref ko na yan guys. Ano ko lang, nagsimula ako dito, yun ay binili ko. Kaso lang, nagasgasan na siya kasi nga minsan na ano ko siya, nalalapag ko siya. Okay guys, maganda naman dito guys. Alam nyo po ba guys, gustong gusto ko dito. Mahal na mahal ko dito.
Ayan na rin po yung aking mga yan na lang po yung natira ng aking mga dinisplay, mga sabon. Pero dati sobra yan, punong-puno to ng mga sabon. Ayan, lahat to, punong-puno yan mga sabon, lahat yan sabon. Pero ngayon, sinama ko na yung sabon shampoo para okay tingnan. Okay guys, tapos may mga sunrocks ako, yan lahat. Ayan, may bigas ako. Dito ko nilagay yung bigas ko kasi kunti na lang din naman siya. So minsan sa isang araw, nakakabenta pa rin naman. So ayun na ang ginawa ko. Okay guys, yan. Tapos, sa ngayon kasi, siguro 1 week na lang, wala na ako dito. So, namimili ako doon sa kabila kong tindahan. Okay guys. Pero may inaabangan akong tindahan guys na hindi pa umalis. Hindi pa umalis talaga yung tao doon. Kaya habang hindi umalis ang tao doon, mayroon po akong lilipatan. Ayan po siya. Guys, ngayon ganito na. Di po ba guys? Ayan. Ayan guys, oh, tinitingnan na naman, sinisira na naman yan guys. Dinadahan-dahan sira. Ayan guys, kaya ako natatakot, kaya hindi na po ako namimili. Kasi alam nyo guys, tingnan nyo guys. Nanonotice nyo, ayan oh, bubong yan guys, sinisira na naman. So sabi ko, wala nang way. Kundi sabi ko, aalis na lang ako. Ipaubaya ako na lang, magpakumbaba na lang tayo kasi it's better na magpakumbaba kaysa makipag-away ka pa. Tapos, wala din naman mangyayari. Kaya medyo magulo-gulo yan guys. Ayan ang lababo ko guys. Magulo-gulo yan. So, shout out sa inyong lahat. Tatanggalin ko na to guys. Ito, lahat na yan, tanggalin ko na yan kasi ilagay ko sa box. Katulad din nung nanggaling ako doon sa bukid. So, ganun na lang guys. Okay? Guys, ang aking mantika ay Happy Fiesta. Yan po. Yan. So, ikunti na lang yan. Dahan, no? Actually, mayroon pa naman laman yan. Opo. Kasi nagbebenta pa rin naman ako. Tapos, nandito pa rin naman po ako sa tindahan ko. Okay, guys. Marami-rami pa rin naman laman yon. Kasi ayaw ko naman ng ibakante ko lahat kasi baka malugi din tayo. Di po ba? So, ayan. Alalay lang din. Alalayan natin. Inaalalayan ko na lang na support. Okay, pakita ko lang sa inyo. Baka magtataka kayo bakit wala nang laman yan. Kasi yun nga, napagnakawan tayo dito. So, gagawin na lang natin ay umalis. Ito guys, mga 2 weeks na lang ako dito. So sabi ko, i-vlog ko na sa inyo. Kasi baka hindi na ako maka-vlogs pag nandun ako. Kasi busy-busy na po ako. Yan na yun lahat. Ayan guys, yan, mga candy na yan, mga ganyan guys. Honey, lahat na yan, mabenta yan. Yan, may bigas pa yan sa baba. <laughs> Ito yung bigas ko. Tapos mga soft drinks ko nandyan siya. Okay, ayan. So, ayun nga, i-update ko sa inyo. Kasi for now, Naka-vlogs pa ako, pero after a week siguro, baka hindi muna ako mag-vlog. So, ipipremiere ko na lang to. Kita nyo guys, ito kahit saan ako, dala-dala ko tong halaman na to. Kasi buenas to sa akin guys. Ayan siya. So, dala-dala ko yan. Nandyan yan palagi kasi pampabuenas ko yan. Diba guys, kunti na lang. Pero don't worry guys. Nasa akin ang pamimili niyan. Hindi ko lang pinamili kasi nga dito, alam nyo guys, dito mabenta ako dito. Wala akong problema dito sa benta. Ang problema ko lang dito magnanakaw. Kaya ito, hindi ko na sinara lahat. Ayan siya. Hindi ko na, ayan, yung panglock niya. Yan na lang natira. Galing yan doon guys. Mahaba-haba tong tindahan na to guys. Alam nyo guys, 6 months pa lang ako dito guys. Nakaraan guys. Bawi ko na yung kapital ko dito. Oo, tubo na lang yan guys ang pinapaikot ko ngayon. Okay guys. So, mayroon akong bigas. May mga emperador ako, soft drinks, mga ganun, mga malaking soft drinks, maliliit. Yan. Yan ang laman ng ref ko guys. May yellow. Dito tayo, yellow. May pop jelly. Yan. Tapos sa baba, ayan. Ayan yung baba niya. Ice water, yellow. Yan. And the next, ito. Ayan siya, okay. Oh, pero guys, nakakabenta ako dito ng minsan 800, 1,000, 3,000, ganun. Sa soft drinks ko. Dito ko nilagay ng asukal ko guys. Kasi alam mo, ang asukal madali malalanggamin. So, pag nilanggam, pangit na ibenta. So, kaya ang ginagawa ko, nilagay ko dyan. Ayan, yung malalaki ko soft drinks, ganun. Lahat yan guys. Ayan. May balak pa akong bumili ng, ayan, ice water yan guys sa baba. Mabenta ang ice water dito guys at saka ice. Wala akong problema dito sa benta. Kaya nga inaisip ko, baka malungkot ako dito pag umalis ako. Tapos yan, yung iba naka-display yung aking egg. Yan po yung laman niya. Kasi ito, tubig ko to. Ito ay tubig ko, tubig ko. Tapos ito, kasi merong Zendro Suju. Ayan. Yan, eh, wala na po akong Red Horse guys. Wala akong Red Horse dito na malamig. Ayan. Yan ang laman. So, ayan guys, update ko sa inyo ha. Maraming salamat sa inyo guys pag-watch sa aking mga vlogs ha. Pasensya na kayo sa hindi magandang camera. Thank you, thank you so much. Bye-bye. Uuwi ako. So, simula nung nanakawan ako, yung mga ano ko, dito ko nilalagay. Lahat po yung tinatanggal ko, lahat tinatanggal ko. Tapos after that, kinabukasan, binabalik ko. Dito ko siya nilagay, katulad sample, ganito guys, oh. Diyan, nilagay ko yan ng ganon. After that, tanggalin ko siya. Tapos, ilalagay ko, i-display ko. After nang i-display ko, Balik ko yan dyan pagkagabi. Okay guys? Yan. Tapos mayroon pa akong isang ditong cooler, ganun din ang ginagawa ko. Itong cooler ko guys ay apat yan. Ayan. Apat na piraso to guys ang cooler ko na ganito. Kasi dati may restaurant ako, dito ko nilagay. Ayan, mayroon siyang empty na siya na screen para hindi yan maano guys, para hindi ano tawag nan, hindi mangatngat. Kaya nilagyan ko ng ganun. Tapos paggabi, lahat ng mga display ko, nilagay ko dito. Mga paninda kasi ninakawan nga ako, di ba? So, after na naman yan, nilalak ko. Okay guys? Tapos dito na naman tayo. Dito kasi guys sa tindahan ko, ang mabenta itong those days. Those days, mga ganon, yan. Sabon. Tapos katol, ayan, may mga katol ako guys. Buksan natin, buksan ko. Yan, ito siya guys. So yan, katol, mabenta yan guys. Mabenta yan lahat. Marlboro, ayan, sa cigarettes. Yan, Marlboro. Yan, mabenta yan. Marlboro Light, Marlboro Red. Ito, mabenta yan. Ito siya. Kaya binlog ko na ngayon kasi baka pag umalis na ako, hindi na ako makablog kasi magiging busy ako doon. Ayan, may Winston, Fortune. Yan. Ay, si Kuya. <laughs> May sumisilip. Ah, si Bossing, si Aya. Hello, Aya. Ayan. Sibuyas ko at saka bawang. Ano na lang, oh, ito na lang. Kasi hindi na ako namili. Honey. Ayan, gummy. Ayan, mga ganyan. Mabenta yan. At saka meron akong tuyo guys. Ayan, kunti na lang yung tuyo ko. At saka egg ko. Sugar ko guys. Dito kasi guys, hindi uso dito ang sugar na maramihan. 2, 2 pesos, 2, pero mabenta yan guys. Sa isang araw, makabenta ako minsan 3 kilo, ganon. Pero tagdo dos-dos lang po yon. Okay? Tapos sa mantika ko guys, tingnan mo. Yan. Ito guys ang ginagawa.